Kayo na, anong problema?
Nagpaparakulog po ang tula ko. Nag-ano nga ko ta ako yung sa Legazpi ta mapa-ultrasound, dai man ako ina.
Masakit yung tiyan mo, ilang buwan na?
Di magtatatlong semana na yun.
Tatlong semana. Tatlong, oh.
Linggo.
One week na, no? Oo, one week. Kasi yung isang buwan, tatlo may kalahating week,
Oo, no? Oo. Pag ano, Pag kumakalma, pag na ano ng pagkain, tapos sakit naman.
Apat. Sumasakit.
Oo. Tapos hindi ako naka, pag naka, ano ka bang matae ka, makulugon kan tula ko, tapos paabot sa CR, dai man ako nakaka-CR.
Parang parehas.
Kaya di ako nakakaon
Kaya ako mapasanib kasi pinapasanib ko, di magtatawas. Talim ako magbulong. Pinapasampa ko sa konsensya ng libo. <clears throat> Ah, Nay, dalawang kamay. Halika, halika. Kapag ito mahaba, tao may gawa. Kapag ito, enkanto espiritu. Kapag pantay, doktor kailangan mo. Tingnan mo dulo.
Tuo.
Oo. Ito mahaba, di ba? Enkanto. Walang manggagamot sa inyo?
Meron man, ang pagamot na ko.
Hindi Bumabalik.
Bumabalik man lang.
Eh, sige nga ulit.
Di po kami, ano, di mo po aram kung sisay ang nag-ano.
Pag pinasampa ko sa iya, maaraman ta. Pasapion ta. Mawala, hindi mo aram kung ngata na ano. Pero makakaoron mi kung sisay so nagkulam sa imo.
Pira po ang, may pira po ang bayad, wala man.
Ha?
Wala man.
Umuya ko lang makatao.
Di mo, baka natakot ako nga pagsabi.
Tatanggalin lang natin, di ba? So, 1, 3 week, masakit yung tiyan mo. Hanggang ngayon, masakit pa rin.
Oo, tapos pag gusto kong kumain, kaya maski nagugutom ako, makain ako konti, tapos pag nadamihan, hindi normal ang pagdumi ko.
Sa'yo, anong kaibigan mong gumagawa? Kumare mo ata yan. Ay, yan.
Saka ruluto, ano nga ni kam, saka ano, ang pigdidapog ko sa tula ko.
Barkada mo din na matali.
Mari ko dyan, mari.
Huwag ka nang ano. Huwag ka nang. Ah, baba muna yan. Kain na. 3 weeks, masakit ang tiyan. Usbog. Di ba? Pag kumain ka, parang Puno saka parang maligwa.
Parang puno. Eh, tapos, ba, nag-ano pag
Mga pag ano sa picture sa
Tapos, hindi normal ang pagdumi ko.
Huwag ka naman sa bilito, ha?
Saan?
Pag ano, sa simbahan.
Sa
Pero sa Domingo, iba ako rin din. Mas gusto kasi yung hali.
Di baka mauli naman ka.
Ayun ay.
Okay na.
Ayun. 3 weeks, masakit ang tiyan. Pagpag mo na, pagpag. Kamay. Hinga. Kapay mo nga, kung masakit pa.
Sakit, sakit.
Ah, pagpag ulit. Come on. Hinga. Hinga, lakad muna, lakad muna. O, kapain mo. Kung masakit pa. Wala na. Wala na yan. Malupos na.
Namaga siguro ang tiyan ko, ano?
Hindi na masakit. Yan.